Inanunsyo ni Pag-ibig Home Development Mutual Fund Area Head Miriam Pamitan ang kanilang mga bagong loan program. Ipinaliwanag ni Pamitan kasama ang iba pang mga opisyal ng Pag-ibig ang iba't ibang programa na kasalukuyang inaalok at kung paano makakapagsimula ang mga miyembro sa pamamagitan ng pagbubukas ng savings account para sa kanilang mga loan. Kabilang dito ang Modified Pag-ibig 2 or MP2 Savings, isang bagong pasilidad na nagbibigay ng mas mataas na kita mula sa ipon. Ayon kay Pamitan, nag-aalok din ang Pag-ibig ng loan hanggang 6 million pesos na maaaring bayaran sa loob ng 30 taon na walang prepayment penalty. Maaari ring hatiin ang loan sa iba't ibang seksyon. Isa rin sa mga tampok na programa ay ang Multipurpose Loan or MPL, kung saan ang tagline ay "The higher your savings, the higher you can loan." Sa programang ito, maaaring humiram ang miyembro ng hanggang 80% ng kanilang regular savings na may mababang interest rate at maaaring bayaran sa loob ng 2 hanggang 3 taon. Ipinagmamalaki rin ang kanilang calamity loan na tumutulong sa mga biktima ng natural disasters. Maaring makautang ng hanggang 80% na may 5.95% interest rate. Inilunsad din ang 4PH o Pambansang Pabahay para sa Pilipino Housing na nagbibigay ng abot-kayang pabahay para sa mga kwalipikadong miyembro. Bukod dito, tampok din ang Countryside Housing Initiative or CHI na may one-month payment moratorium at ang Lingkod Pag-ibig on Wheels or LPOW na nagdadala ng mga serbisyo ng Pag-ibig sa iba't ibang lugar. Hinikayat din ni Pamitan ang mga miyembro na kumuha ng Loyalty Card Plus na nagbibigay ng mga discount, rewards at iba pang benepisyo. Ipinaalala rin ang available na virtual Pag-ibig na nag-aalok ng mas maginhawang serbisyo para sa kanilang mga miyembro. Para sa mga nais magsimula, ang savings account ay bukas para sa mga edad 18 pataas na may minimum deposit na 200 pesos lamang. Layunin nitong tulungan ang mga mamamayan na maging mas handa sa kanilang kinabukasan gamit ang Pag-ibig Fund. At sabi nga nila, kung may buhay, may bahay. At kahit anuman ang sitwasyon nyo, mayroong Pag-ibig sa inyo. Hi, sana all. Michael Dadd para sa Herald Express, Balita.